Hi everyone! So ayan, magluluto tayo ng chicken feet. Adidas sa tawagin. Oh. Ayan. So ilulutuin natin to guys kasi nagki-crave ako ng uh, chicken feet. So lulutuin ko siya in Chinese style. So let's go! Kunin ang kawali. Oh. So malinis na yung ating kawali. And ito ay hinugasan ko na rin siya guys. Ayan. Ilalagay ko lang siya dito. Gusto ko yung ano, yung, yung ibang way ng pagluluto nito, pero para mabilis siyang lutuin, gagawin ko na lang siya the easiest way ng pagluluto. So, uh, ang dami kasing ibang way ng pagluluto ng chicken feet. So, it depends naman sa inyo kung paano nyo siya lulutuin. So, for me, sa ngayon ay gusto ko ng ano, mabilisan na pagluto lang. Kaya, i-ano natin, 'di ba? Ang ganda ng lagayan natin ng mga meat. Lagayan ng ice cream. So, medyo frozen siya. Hugasan ko na lang ulit kasi nga, hugas na to pero nilagay ko kasi sa freezer. So, I think I need to wash again. So, this one is enough. So, ayan. Okay na to. Hindi ko siya lulutuin lahat. So, meron pang natitira. Masyado siyang, masyadong marami. Kaya, huwag na natin lutuin lahat. Masyado nang madami. So, favorite ko yung ano, yung chicken feet. Pero, isang kilo kasi ito eh. Kaya, sure na marami siya. Kaya itong ano iba, frozen pa ito. Ibabalik ko ito sa freezer. And next time, lulutuin ulit. So, hugasan ko lang itong ano, itong chicken feet. So, ayan guys. Hugas na siya dito sa kawali. Minsan, yung way ng pagluluto ko ng chicken feet ay, uh, tawag dito, pina-fry ko muna siya. But today, then lagyan natin ng sibuyas para mas okay siya. Aray ko. Lalagyan ko siya ng sibuyas.
Ayan. Tapos, garlic. Grabe guys, nakakaiyak yung ano, yung sibuyas. So, ayan, nagpapatugtog ako ng Christmas song kasi nga, malapit na ang Christmas. Ah, <laughs> so, it's sakit ng mata sa ano. Yan. Tapos, lalagyan natin siya ng Silver Swan soy sauce. Ayan. And then, lalagyan din natin siya ng bay leaf. So, lagyan natin ng dalawang bay leaf. So, ayan. Hinugasan ko muna yung bay leaf. And then, paminta. Hmm. So, okay na yan. Tapos, lalagyan natin siya ng konting sugar. Brown sugar. Ayan. Brown sugar. Two spoon lang ilalagyan natin. So, ito na siya, guys. Halu-haluin natin. Tapos, hahayaan lang natin siya, guys, na, na medyo mag-ano siya. So, wala siyang water. Walang tubig. I- isasalang natin sa lutuan. Mamaya ko siya dadagdagan ng tubig.
So, papakita ko sa inyo guys. Papakita ko. So, ayan siya oh. So, ayan na siya oh. Hmm. Hahayaan lang natin siya na mag ano, na maano yung ano, yan. Yan. Tapos mamaya, dadagdagan natin siya ng water. Hayaan lang natin siya ang ganyan. Ayan.